Lobat. Lobat. Sen ne yapıyorsun? Sen? Götüreyim mi battaniye?
Demek ki Philippines güzel.
Philippines güzel ama para varsa daha da güzel. Mesela o cipneye binmek.
Sen çok istiyorsun cip, değil mi?
Tabii.
Yalan sen.
No, ciddi güzel.
<laughs> Sen beğenmiyorsun çok o.
Allah söz güzel. Ama tabii şey de güzel ama kendi araban olmak.
Kışala. Heidi.
No,
Heidi.
Edega.
Ha, tamam. Tavşan haber ano? Natapos ko na yung pagbibilog-bilog.
Şey nerede bizim?
Ayun guys, kauwi lang namin galing bahay. Ay, galing <laughs> bahay. Kauwi lang namin kasi bumaba kami ng madali. Di ba nagluluto kami ng asawa ko ng sulokofte. May tumawag na unknown number and nung binuksan namin guys, nung sinagot namin, yung ano, yung <laughs> police na yung tumawag sa amin kasi, evet.
B B
Tamam damla dur.
O B
Ayun, pinapababa kami ng police kasi nga may itatanong sa amin na konting katanungan lang naman. And masaya ako kasi nasagot ko naman yung mga tanong nila. Doon. Madadali lang naman yung tanong, hindi naman ganun kahirap, kaya okay lang. Tsaka hindi namin ina-expect na ngayon darating yung ano, yung pulis na yon. At ang nakakatuwa pa, buti at naabutan nila yung asawa ko guys, kasi sa asawa ko tumawag. Ay, excuse me. Tapos, tawag doon,
K
hindi makuha ng, hindi pa <laughs> ang kulit ng asawa ng Damla. Ayun, hindi mahanap nung ano, nung pulis yung ano namin, yung sukak namin, yung street namin kasi Çilikli Sokak yung nakalagay, hindi pa siya. Pag Çilikli yung ilalagay mo sa location sa ano, para mahanap sa map ganon, hindi makita. Tapos, sabi nila, baba daw kami. And gusto nila makita si Damla. Ayun. Tapos madami, may mga tanong sila na about sa akin, about sa asawa ko, about sa work ng asawa ko, about sa work ko. Tapos, ganyan nga. Ay, ayun, talagang kasi, ang sabi kasi nila, ano, 2 or 3 months kaming mag-antay para sa ano, sa pulis na pupunta dito sa amin, sa bahay namin. Kaya hindi namin ine-expect na pupunta ka agad dito. Ang bilis-bilis. Ano pa lang, 1 month or, ha, wala pang 1 month guys. Kasi, wala pa, 2 weeks pa lang. Ayun, kaya hindi namin talaga na-expect yun. Buti na lang talaga naabutan nila yung asawa ko. Kailangan pala tatlo kaming maano nandito. Ayun, kaya ang saya-saya ko. Hindi naman na sila nagpunta sa mga ano, sa mga komsyo namin. Mismo kami na talaga yung kinausap nila. Kasi sabi nung iba, pumupunta sa bahay-bahay para ipagtanong kung ganyan. Basta, so ayun, nakatutuwa ako kasi Dumating sila ng maaga. Tapos, tinanong namin kung kailangan pa namin mag-apply. Ang tawag doon, <laughs> anong tawag doon? I-renew pa yung ginagamit ko na ID ngayon, yung residence permit ko dito. Sabi nila, parang hindi na daw kakailanganin. Magantay na lang daw kami ng sa cellphone kung kay... Damla, dikkat et ne yapıyorsun kızım? Guys, nagluluto ako ng rice kasi si Damla biglang nagutom, naghahanap ng pagkain. Ayaw niya naman na umulit kumain ulit ng sulu kofte, nagsasawa na siya. Kaya sabi niya gusto niya ng fries. Tinanong ko siya, sabi niya okay daw. Kaya nagluto kaagad ako. Mabilis lang naman siya. So, ayun lang guys sa ating vlog for today. I hope you like this video. Please do not forget to like, subscribe, and click the notification bell for more videos. Bye!